Virgo, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayon pagdating sa iyong kaperahan. Keep in mind na ito po ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan natin. Pwede nyo po palang panoorin, Virgo, yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Kasi kadalasan, pag sun sign lang yung pinapanood nyo, hindi kayo nakaka-resonate. Kaya yan yung tanong ng iba, di ba? Virgo naman po ako, pero wala po, hindi po ako naka-resonate kahit sa ano pong sinabi nyo. So try nyo tignan yung iba nyong zodiac signs. We have Knight of Cups. Matulungin ba yung iba sa inyo, Virgo? Ayan po. Or parang meron kayong tinutulungan dito in terms of money. Or the other way around, pwedeng sa inyo may tumutulong. Ayan o, meron kayong mga nare-receive na blessings dito. Or madami kayong nare-receive na blessings ngayon. King of Swords, ayan. Alam mo kung bakit? Kasi gustong-gusto ka ng mga tao. Yun yung nakikita ko. Kasi very direct po kayo magsalita. If ever may kailangan kayo, okay, nakukuha nyo siya kaagad or nakakahanap kayo kaagad ng solusyon kasi gusto nyo na, I mean, kasi direct kayo at yun yung gusto ng mga tao sa paligid po ninyo. Yung mga nalalapitan nyo ba, once na nilapitan nyo sila, hindi kayo tinatanggihan. Kasi direct kayo magsalita eh. Wala nang paligoy-ligoy pa. So, tignan natin ano pa yung mensahe for you pagdating naman sa past issues na nakakaapekto sa kaperahan mo hanggang ngayon. Past issues. We have richness. Tignan natin. We have blessings. Tignan mo, ang dami mo pa rin blessings na nare-receive. Actually, hindi siya issues eh. <laughs> Ayan nga, blessings nga daw yung pinapakita sa'yo dito. Okay, so pwedeng hanggang ngayon, blessed ka pa rin talaga. So hanggang ngayon, blessings pa rin ang dumarating sa'yo. You know, punong-puno pa rin. Sabi natin, punong-puno pa rin yung basket mo. So the more pala na nagbibigay kayo, siguro yun lang yung naging issues before. Nagbigay na kayo, napasama pa kayo. Pero ngayon, no, nakaka-apekto pa rin nyo kasi nagbibigay pa rin kayo at puro blessings pa rin yung dumarating sa inyo. So siguro kaya hindi nyo rin talaga tinitigilan, ano. Kasi lalo kayong binibless eh. Yun yung pinapakita dito, Virgo. Lalo kayong binibless ni universe sa pagbibigay po ninyo. Whether masabi natin na maling tao ba yung nabigyan mo, pero bukal kasi sa puso mo din yung pagbibigay. Ayan, kaya blessed na blessed po yung iba sa inyo. Tignan natin. Alam mo yung parang hindi natutuyo, <laughs> diba? Hindi ka natutuyo dahil sa blessings.
na nare-receive mo. Check natin. Okay. The Star. Wow. Ito, present issues to, oh. Diba, you're very honest kasi talaga eh. Maganda kayong magdala ng usapan. Magaling kayo makipag-communicate. Ayan po, ang ganda ng energy. Pagdating sa kaperahan mo. Ang dami mong goals na ano talaga, maa-achieve pa. Tignan natin house, family situation in terms of money. We have Three of Swords. Ayun lang, yung iba sa inyo, pwedeng blessed kayo pagdating sa money, pero pagdating sa family, hindi. Pwedeng dito kayo sa part na to nagkakaroon ng problema. Sa pamilya po ninyo. Pwedeng meron dito, ano ba, broken family kayo, ganyan. Knight of Pentacles, pagdating sa mga friends, ayun din, yung iba po sa inyo, pagdating sa mga friends, dito kayo hindi din swerte. Pero yung pera ninyo, ayan po, maganda siya. The Hermit. Parang nakikilala lang kayo dito ng ibang kaibigan ninyo pag meron kayong nabibigay sa kanila. Kaya ang sabi ko sa inyo, minsan mali yung natutulungan nyo eh. Pero dahil bukal sa loob ninyo yung pagtulong, kaya tuloy-tuloy pa rin yung blessings para sa inyo. Check natin, love life. The Tower. Mukhang sa pera lang talaga. <laughs> Yung iba sa inyo, siguro hindi lang sa pera, ibang aspect pa ng life. Pero yung sa pinakita kasi sa atin dito, hindi kayo swerte sa kaibigan, hindi kayo swerte sa family. Sa love life din, hindi. Ayan o, kasi we have the Tower eh. Ingat ka ha, kasi Virgo, baka may mga tao dito na ginugusto ka lang kasi meron silang nabe-benefit sa'yo. Kaya mag-iingat ka dito. Yung iba pa sa inyo, lapitin kayo ng third party. Yung ang dami nyo nang nabigay sa isang tao, tsaka nyo palang nalalaman na ano. Tsaka nyo palang nalalaman na yung tao na yon ay niloloko lang pala kayo. Kaya mag-iingat po kayo. So, ang nangyayari dito, marami sa inyo na Virgo, giver kayo. Humingi man siguro kayo ng something or ng favor sa ibang tao, pero mas lamang pa rin yung pagiging giver ninyo. Yan o. Marami sa inyo mapera talaga. Kaya ingatan nyo po, no? Ingatan nyo yung energy ninyo. Ingatan nyo kung sino yung makikinabang sa inyo. Kasi meron po dito, dumidikit lang sa inyo kasi nga, ayun, may napapakinabangan sila sa'yo. Mas maganda sana kung give and take. Walang masama doon. Pero kung ikaw lang lagi nagbibigay dito, ayun, pero sabi ko naman sa inyo, di naman kayo natutuyo. Di kayo natutuyuan. Tignan natin. Sa career, Eight of Cups. Ayan, meron pa ba kayong gustong i-pursue na goals, na career? So, go nyo po yan, King of Cups. Ayan, pagdating sa career ninyo, maganda yung energy.
Pwede nga na kung malaki na yung kinikita ninyo pagdating sa current career ninyo at maghahanap pa kayo ng iba pang career. Yung iba po sa inyo, mas malaki pa yung kikitain ninyo. King of Wands, pagdating naman to sa negosyo. So, some of you po, kung meron kayong negosyo, meron talaga kayong natural charm pagdating sa pagnenegosyo. Ace of Cups. Ayan o, madaming nag-uumapaw dito na blessings para sa'yo pagdating sa iyong negosyo. Marami kang good news na marireceive sa business mo pala. We have Wheel of Fortune. Eight of Pentacles. Mag-ingat lang kayo kasi meron dito no, mga iilang mga transactions ninyo na parang hindi papabor sa inyo. Baka malugi kayo. I mean, <laughs> instead na kumita kayo, malugi pa kayo. Yan. Pero meron naman dito, mas marami naman is good blessings. Marami dito na transaction na papabor po sa'yo. Ayan, busy-busy kayo dito. So, maging hands-on kayo sa negosyo nyo. Kasi ayan, sa career, sa negosyo, sa kaperahan, dun marami sa inyo, no? Virgo, dun talaga kayo swerte. Dun kayo super blessed. Kung baliktad naman, kasi meron naman yung iba sa inyo, sa family, sa love life, tsaka sa friends naman kayo swerte. So, pwedeng sila naman yung kayamanan mo. So, tignan mo rin yun as ganoon, no? Kasi di naman lahat ng success is sa pera lang talaga. I let go. I mean, really let go. There's something better on the horizon. So, ito, pagdating yan sa love. Yung iba sa inyo. No? Or meron kayong mga tao dito na gustong i-save, pero sila mismo ayaw nilang i-save yung sarili nila. Ayaw nilang tulungan yung sarili nila. Let go mo yung mga tao na yun sa life mo. Nagpapabigat lang sila. Kahit may kakayahan ka pa. Kahit sabi pa natin na hindi ka matutuyo, hindi ka mauubos. Know your limits pa rin naman, Virgo. Adventure. You are ready to embrace new adventures, stepping out of your comfort zone to explore the unknown with courage and excitement. Dito yan. Pagdating naman yan sa career mo. Maganda yung pinapakita sa career mo. So, i-go mo na po yan kung yung iba sa inyo is di na kayo fulfilled sa inyong current work. Check natin. Spirit guide energy po. Mensahe. Winning. Diba? Don't spend everything at once. Pinapaalala rin po yan sa inyo. Sooner or later, luck comes to everyone. So, alam mo, nakikita ko dito, Virgo, nakakapag-spread kayo ng blessings. Nakakapag-spread kayo ng swerte sa paligid po ninyo. Kaya maraming dumidikit sa'yo. Kaya marami dito, tinuturing kang kaibigan kasi nga, sabi ko sa'yo, may nabe-benefit sila sa'yo. Ayan po yung dahilan. Diba sabi ko sa inyo, may natural charm kayo. Isa po yun sa dahilan. Ayan, may mga tao dito na dumidikit sa'yo because nahahawahan mo sila ng swerte mo. 49 and 19, yan po yung iyong lucky numbers. Maraming maraming salamat po. Ingat kayo always and more blessings to come.